Welcome back mga kaboxing! So halos tatlong taon nga po ang nakalipas matapos ang mapait na pagkatalo ni former four Division World Champion Donnie Ahas Nietes sa kanyang naging huling laban at bigating rematch kontra sa matibay na pambato ng bansang Japan na si Kazuto Ioka. Apat na taon ang nakalipas matapos ang kanilang unang paghaharap ay muling magbabalik aksyon nga po sa ibabaw ng lona ang isa sa pinakateknikal na Pinoy boxer na si Donnie Ahas Nietes. Dahil ngayong paparating na Abril ten ay nakatakda itong sagupain ang kapwa Pinoy boxer na si Miller Alapormina sa isang tune-up fight na six-rounder match. Bagamat may kasalukuyang edad na si Nietes na kuwarenta y dos anyos at ilang taon ding nagpahinga sa boxing, ay inaasahan pa nga din po ng maraming Pinoy boxing fans na magiging madali lang para kay Nietes ang kanyang paparating na laban na gaganapin sa Elorde Sports Center sa Parañaque City kontra sa mas batang si Alapormina na may kartadang six wins with four knockouts, apat na talo, dalawang tabla at may edad na twenty-seven anyos lamang. Samantalang si Nietes naman ay may kartadang forty-three wins with twenty-three knockouts, dalawang talo, anim na tabla. Ang laban ni Nietes kontra kay Alapormina ay isang hakbang daw para sa kanyang mas malaking plano ngayong taon na kalabanin ang mga top contender sa kanyang divisyon at mapalaban sa isang world title fight. Ayon kay Nietes, bagamat maraming mga Pinoy boxing fans nga daw po ang naniniwala at kumbinsido na mas mabuting manatiling retirado na lang ito at turuan na lang ang mga mas bata at pausbong na mga Pinoy boxer dahil wala na daw itong dapat pang patunayan sa mundo ng boxing, ay malaki pa nga din po ang tiwala ni Nietes sa kanyang sarili at kumpiyansa ito na kaya pa nitong makipagsabayan sa mga baguhang boksingero at posibleng makapagbigay ng upset sa mga kasalukuyang kampyon kung mapapalaban ulit sa isang titulo para makapagbigay pa ng karangalan sa bansang Pilipinas. Ang bakbakang Nietes at Alapormina nga po ay kasabay sa laban ng nooy nakalaban ng nag-iisang angas ng Pinas, Janiel Cuadro Alas Casimero na si Yukinori Oguni. Matatandaan nga po na maraming Pinoy boxing fans ang dismayado sa naging resulta ng laban ni Oguni at Casimero isang taon mahigit ang nakalipas dahil ang inaasahang maaksyon na laban ay nauwi lang sa isang fourth round technical draw. Ito'y matapos nagtamo ng sugat si Oguni dahil sa isang accidental headbutt, dahilan para di na kayang ipagpatuloy ang laban. Ngunit isang taon ang nakalipas, kasabay ng laban ni Casimero kontra kay Saul Sanchez ay sinagupa nga po ni Oguni ang pinabagsak at tinalo lang noon ni Casimero via twelve round unanimous decision na si Filipos Ngitumba, na kung saan naging masaklap nga po ang pagkatalo ni Oguni sa harap ng kanyang mga kababayan dahil natalo lang ito via first round technical knockout.
Kaya dahil sa kagustuhang makabawi at makabalik sa tuktok ng boxing, ang former I B F Super Bantamweight Champion ay dadayo pa sa bansang Pilipinas para sa kanyang debut battle sa featherweight division para sagupain ang tinaguriang Wolverine ng Pasay City na may kasalukuyang edad na trenta y singko anyos na si John John Estrada. May kartada nga po ang ating kababayan na eighteen wins with fourteen knockouts, labing apat na talo at isang tabla. Samantalang si Oguni naman ay may record na twenty-one wins with eight knockouts, tatlong talo, tatlong tabla at may edad na rin na trenta y sais anyos. Maaaring iniisip nga po ng kampo ni Oguni na magiging easy fight lang ang laban nito kontra sa ating kababayan dahil na rin sa may labing apat na ito natalo ay kumbinsido nga po ang maraming Pinoy boxing fans na gugulatin ng ating pambato ang dating kampyon sa lakas at bagsik ng kanyang kamao. Komento ng ilan, dahil napapadalas daw ang pagkabigo at paggapang ng mga Pinoy boxer kapag dumadayo sa bansang Japan, ay ito daw ang tamang oras na makabawi at Pinoy naman ang magpapagapang ng boksingerong Hapon.